Guys, good morning. Katapos ko lang maglinis guys. Noodles muna tayo at malamig ang panahon. Guys. Ah. Medyo malamig pa guys ang panahon guys. Ulan ng ulan guys. Walang tigil ang ulan. Grabe. Ah. Grabe ang ulan guys. Sama ang panahon. Ah. Guys, good morning. Sarap ng mainit-init. Higupin guys. Tanggal ang lamig ng tiyan. Ah. Ito lang guys. Salamat guys sa mga suporta guys. Bye bye guys.